So yung mga ka-idol, yan. Nandito tayo sa Talisay, Batangas, no. So ito yung bahay na sinasabi ni tatay na haunted na. So tara, pupuntahan natin siya mga ka-idol. Ayan mga ka-idol, papasukin natin yung gate. Ayan. May nararamdaman ako dito. Ayan mga ka-idol, oh. So time check tayo kung anong oras na. Siguro mga alas 10 na, no. Ayan mga ka-idol, ito yung bahay. Pupunta natin dito. Tabi-tabi. Ito yung bahay mga ka-idol. Yung haunted na, no. Ayan, dito tayo. Ito yung gilid niya. Ayan mga ka-idol. Ayan. Matagal na to. Ito yung sinasabi ni tatay. May daanan dito, may hagdan. Ayan. Kaso sobrang tagal na walang bumibisita dito mga ka-idol. Ayan, medyo masukal na siya, no. Kanina may nararamdaman ako ngayon dito. Ngayon wala. So yung mga ka-idol, andito yung sasakyan namin. Ayan. <clears throat> Ayan mga ka-idol. Sisilipin natin dito. Silipin natin dito mga ka-idol. Uy, ano to? Yung mga kagamit-gamit. Ayan. Mga ka-idol. Ayan, ganito na itsura niya. Ito yung ginawa ni tatay. No. Sukal na dito mga ka-idol. Ayan. Kung may napapansin kayo mga ka-idol, comment lang kayo ha. Comment lang kayo mga ka-idol. Ayan. Ito yung loob. Hindi tayo makapasok eh.
Subukan natin dito. Uy! Uy. Uy. Ayan. So, ayun mga kaidol. Dito tayo sa gilid. Yan, tabi-tabi. So, kakaiba. Ito. Ito, mga kaidol. Ito yung... Ayan, oh. Ayan, ito yung sala. Ayan. Ayan, mga kaidol. Yung paligid. Masukal na dito mga kaidol. Kasi walang naglilinis dito, no. Sobrang tagal ng bahay na to. Ayan, nakakandado. Ayan, loob. Ang ganda. Kaso, <clears throat> ayan. So, yung mga ka-idol, dito tayo sa pinaka-terrace. No, galing tayo doon sa may gate kanina. Ayan. So, wala naman tayong kakaibang naramdaman dito ngayon. <clears throat> Ayan. Ayan, mga ka-idol. Parang may naririnig ako. Parang may naririnig ako kanina. Meron dito. So, yung mga ka-idol, meron dito. Dito. Yan. Kung nakikita nyo sa likod ko, ito yung dito tayo malapit na sa may Taal, no? Yan. Kung gusto kong puntahan eh. Sukal dito mga ka-idol. Dito tayo. Mga ka-idol.
Ano yung nakikita ko na yun? Yan mga kaidol, oh. Ang ganda pa, no? So yun mga kaidol, wala tayong masyadong naramdaman dito, no? Kaya yun, tara, balik na tayo sa taas. Mga kaidol, sobrang tirik dito mga kaidol. Ayan, oh. Kaya kailangan mag-iingat kasi babala, oh. May nakalagay na babala mga kaidol. <clears throat>